Hi mga Beshie ko, I'm Momshie, your single mom. So, ano sinasabi mo? Eme. So, for today's video, ang gagawin ko is Indian paper crafts. So, I'll be using these papers, colored papers. We have blue, pink, red, orange, and yellow. And, syempre, gamit din tayo ng gunting. Alam naman tupi-tupiin mo lang yung pansin ka.
Bombastic side eye. Criminal offensive side.
Eh, inaway. Yan. So, ayun, hinati ko lang siya. Dalawa. Okay? So, next natin is, lagyan muna natin siya ng ano, glue. May glue stick ako dito. Tingnan natin, hindi pa ito magdikit. Ay.
Ayan. Ganyan na itsura niya. Magkadikit na siya. Tapos, hindi natin masyadong kapalan. Niro-rolyo naman natin siya after. Ay! Siya marolyo, Neng. Kanya-kanya ng strategy yan. Bahala kayo dyan. Pansin kayo. So, after mo siyang ma-roll yung ganyan, gugupitin mo lang siya, te, ng mga ilang piraso. Yeah. Ayan. Tapos, after nun, ganyan dapat magiging itsura niya. Hihilahin mo lang siya. Tada! Ano sinasabi mo ngayon, oh? Pak. So, sinaba-haba ng video na ginawa ko, ito lang yung nagawa ko. Ito lang yung nagaya ko. Sakit sa ulo niya, Neng. So, ano pala to? Ang vlog natin is Indian Paper Crafts and Tantrums. Bye!